Patuloy ang isinasagawang pagsasanay ng 4ID sa mga kasundaluhan nito sa pamamagitan ng Restructured Reenlistment Training o RRT. Nagtapos ang 196 na enlisted personnel mula sa iba't ibang unit sa ilalim ng 4th Infantry Diamond Division Philippine Army sa RRT Batch 02-2024 na ginanap sa 4ID Grandstand, Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City noong Abril 19. Sa pagtatapos ng naturang batch, binuksan naman sa parehong araw ang RRT Batch 03-2024 na mga enlisted personnel na nagmula din sa iba't ibang unit. Pinangunahan ni Colonel Albert Flores, Information Officer ng 4ID, ang naturang seremonya na kung saan binigyang diin nito sa kanyang mensahe ang kahalagahan ng RRT sa tungkulin ng isang sundalo na sariwain ang kanilang kaalaman sa napagdaanang pagsasanay noong sila'y nagsisimula pa lamang sa serbisyo. Kaugnay nito, sinabi ng isa sa mga nagtapos sa RRT Batch 02-2024 na si Technical Sergeant Paulo V. Quinque na isang admin NCO sa 402nd Infantry Brigade na ang naturang pagsasanay ay naglalayong makapagpatuloy ng maayos na serbisyo bilang isang sundalo.
Dapat kinahanglan training, training. So karon kung gusto pa ka mo padayon og serbisyo, dapat mag-training pa aron madugangan ang kahibalo kung unsaon pagtrabaho, labi na kung madugangan na ang imong position o ranggo.
Samantala, inaasahan naman ni Private Lovely May G. Sakaile na isang Public Affairs NCO S7 ng 403rd Infantry Brigade na sa kanyang pagsasanay sa papasuking RRT Batch 03-2024 na ma-refresh at aangat pa ang antas na kanyang matututunan lalo na sa mga gabay ng kanyang mga seniors at mga kasamahang sundalo.
So, bilang isang sundalo, ni-expect ko din na mas marami pa akong matututunan. Pati sa mga seniors namin, of course, nung sa basic military training, yung kasama ko lang sa training ay puro mga private na ka-level ko. Pero sa ngayon is maraming mga seniors na alam kong meron silang mai-impart na mga bagong mga matutunan namin, mga lessons, yung mga SOPs na kailangan pa namin linangin bilang isang sundalo.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.